Hello mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, narito pa rin po tayo sa Portugal. Ayan, ikot-ikot pa rin po tayo. Ito na ang last day namin, bukas uwi na rin po tayo. Ayan. Ayan po. <laughs> Magpaikot-ikot po muna tayo ngayon dito. Ayan, salamat po sa inyong pagsubaybay lagi kay Tita Emy, sa aking po manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Like and share lang po. Thank you very much po. I love you. Ayan, samahan niyo po ako sa araw na to para makapag-ikot po tayo. Ayan. Maaga pa po rito, madilim-dilim pa, malamig. <laughs> Ayan, kasi po mamaya marami ng tao, lalo hindi makapagsalita si Tita Emy, nahihiya. Ayan po, paikot po tayo sa hotel. Ayan. Ayan. Ngayon po maaga kami bumaba ni Kuya Ador, tanong-tanong po kami kung paano makakarating sa airport. Kasi hindi pa po namin kabisado kung anong sasakyan namin. Kaya maaga kami bumaba para malaman po namin kung anong sasakyan bukas para makarating sa airport nang hindi magta-taxi para medyo makamura po tayo. <laughs> Ayan, menos gastos. <laughs> Menos gastos po. Ayan. Pero napakaganda po dito. Kaya lang po, sobra talagang lamig at mahangin. Pero syempre, dahil kailangan <laughs> tiis-tiis ba? <laughs> Pasensya na po kayo, hindi niyo ako nakikita kasi pag inikot ko po, putol na naman. At umpisa na naman po tayo. Kasi itong telepono ko po kung saan nakatutok, doon na eh. Ayan po. Ayan. Sobrang taas. Ikutin po natin to. Maganda po eh. Dito. Pero kailangan natin ingat-ingat. Sabi nila, ingat lang daw po dito. Ayan, ganda. Ang ganda. Ayan, pero may mga turista na rin pong nag-iikot-ikot <laughs> kahit po maaga pa. Ayan, kahit po maaga pa, marami na pong umiikot-ikot din. Parang kami ni Kuya Ador. Ikot-ikot na rin po kami kahit medyo maaga pa. Ayan.
What is this monument?
This is actually the big model restaurador that has been in 16
Hotel Avenida Palace. Marami po kami napagtanungan kung paano po makakarating sa airport ng nakabus lang. Marami pong hindi nakakaalam. Kailangan pong tanong ka ng tanong sa mga driver. Ganun din po, hindi po nila masyadong kabisado. Ayun. 1663 pa po ito, oh. 1663 pa po. Ayan, oh. Umikot po talaga tayo, ha. <laughs> Ang lamig po sa kamay, ha. Parang minamanhid na po yung kamay ko. Siyempre, <laughs> walang takip yung kamay. Ito, VIP. VIP Teatro. Sobrang ganda. Sobra pong ganda rito. At ang lawak po, no? Ang lawak ng lugar. Hindi po siya nilalamig, oh. Kasi po, kaya masyadong malamig, may kasamang ambon-ambon. Maambon po kasi. Ayan. Maambon po kaya medyo mas lalong mas malamig. Mamaya tatawid po tayo doon. Bibili po ako ng card ng bus para ipipitsa na lang po natin. Hindi na tayo magbabayad ng pera. Ayun. Hindi na magbabayad ng pera, ipipitsa na lang po. Diretso ka na sa loob.
Exactly. But that's exactly it.
Ang ganda po dito. Sobra pong ganda. Ay, marami rin po.
Olha, foi bem uma senhora, esqueci de ligar. Já entrou, boa, boa. Tá bem.
Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat muli sa inyo, sa muli ninyong pagsubaybay kay Tita Emy. Ayan, thank you, thank you very much po. Sana po subscribe na kayo, like and share. Thank you very much po. Bye-bye po. Bye-bye. Sa muli po.